Ayan, nakiyaya, binubuksan na. Sige, ano mo, Mamboy?
Ano yung sa Rolex? Ito rin. Rolex po yun, yung clone, dalawa.
Ayan, Mamboy. Dalawang unit na Rolex.
O Rolex. Ayun po yung sinasabi ko na yung, kung ano yung sa original, ito din po yung kalang lang isang same lang po. Ngayon, kung malakas ang loob nyo, benta nyo ng sundan. Kaya,
Boy, ulitin mo.
ulitin mo raw.
Hindi nasusunog.
Ah. Ayan. Ah, Boss Eric, matanong na, yung Rado, gumalaw ba presyo o gano'n pa rin?
Ganun pa rin.
Ito yung Rado Diastar, no? Magkano presyo? O, 3,000, yan yung Rado, ha?
3,000 pa rin.
O, yan yung Rado na madalas kinakaskas ni Mamboy. Ayan, ha, kinakaskas. Ayan. O. Ayan, pinunasan. O, wala kayo nakitang gasgas. Hindi ko na sasabihin ng presyo, ha? Pumunta na lang kayo dito, o kaya i-screenshot nyo, i-send nyo sa kanilang FB page. Ha?
Nag-away ito na, nag-away.
Okay, mga katropa, ha? Ayan, okay, mga katropa. So, andito tayo ngayon, ha, kay Mamboy. Oh, kay Tropa Nick. Ito, kay Mamboy Kaskas. Ayan, oh. May init pa, kararating lang. Ayan, si Mamboy.
Kita mo kagad ba yun?
Ayan, oh. At siyempre, andito si ano. Ayan, oh, yung dalawang mga pogi, oh.
Ito, mga Rolex, ito, boss. Morning, morning, morning.
Ayun. Hoy, shoutout mga bossing, ha.
Ata.
Ah, ayan, oh, dito tayo kay Mamboy. The legendary Boy Kaskas. Bumati ka, Mamboy.
Well, morning, morning kay Burnuk. Maraming salamat sa pag-support niyo kay Burnuk TV.
Ayan, oh. Ayan, dumayo pa sila, sir, oh, sila boss. Ah, ayan, sa latag na relo. Ah, ito yung mga latag na ano, pero andun yung mga super clone, nandun, nakatabi.
Yan yung order.
Follower mo ata ako eh.
Ako si burnukzTV. Sir, oh, ayan.
Diyan, diyan.
Ayan, ah, salamat po, ha. O, shout out sa inyo, ha.
Shout out, shout out.
Ah. Ayan, ah. Ito yung ano, kapita-pitagan na si Mamboy.
Manila.
Ah.
Balikan niyo na ako. May, yun lang hindi ko na ituturo eh. May bullshit, may lock.
Ayan, oh. Pero bago lahat mga katropa, ha, like, share, and subscribe dahil yung mga like nyo, yung mga likes nyo at saka yung mga share nyo, eh, malaking tulong yan sa aming mga content creator.
Ganun eh. May,
O sa mga nagtatanong, ha, o yung lagi na lang uulitin na inyong video. At siyempre ito yung Metrobank. Dito si Mang Boy nakapwesto. Ayan. Dahil nga umakyat sila. Ayan, oh. As you can see guys, oh, mga makikita nyo, ayan sila. Oh. Nagsampahan sila sa bangketa. Dahil nga siyempre, eh, protocol ni Mayor, eh, zero vendor dito sa magkabilang way. Para nga naman sa mga tao. Ayan. Ayan, nandun yung mga parokyano ni Mang Boy, oh. Ayan, oh. So, dumayo pa ng iba't ibang lugar. Oh. Sige, tuloy lang, sir. Tuloy lang. Ah. Ayan. Ayan yung Oakley. Yung kahit hampasin mo, hindi mababasag.
Oh?
Oh, basta huwag lang tatamaan.
Ayun ha, mga katropa, yun yung mga super clone ni Mamboy ha. Ha? Ayan, mamaya pupuntahan natin yung mga super clone niya. Ha? Siyempre, paunahin muna natin yung kanyang mga ano, mga suki. Siyempre, dumayo pa itong mga ito. Dito kay Mamboy sa Divisoria eh.
Yung mga Rolex natin,
Galing pa kami nga
Eh, siyempre kami,
nakikita nyo.
Cavite.
oh, galing pa sila ng Cavite oh. Ayan oh. Oh. Ayan, binubuksan oh. Ayan, nagbubukas na naman si Mamboy ha.
Ito, same sa original, ha?
Ayan. Ayan oh. Ayan, nakiyaya, binubuksan na. Sige, ano mo, Mamboy?
Ano yung sa Rolex? Ito rin, ha?
Ayan oh.
Ay, kahit
Ayan yung Rolex, anong Rolex yan, Mamboy? Rolex 31, ano? 3145.
Kung ano yung sa Rolex na original, ito din po yan.
No.
Kaya lang, sa akin, mababa lang, gaya ko presyo. Di ako yung nakagwantes, may presyo ako yung 35,000. Eh, nakagwantes yun eh. Tayo hindi, barbecue ko natin, pero nasa squatter lang tayo.
Mamboy, yan yung tataw.
Idudulo ko na lang po ang presyo sa inyo.
Ah.
Kasi matitira naman tayo ng hindi.
Yan, Mamboy, yung ano, yung 1 is to 1, no? 1 is to 1 na copy.
Nakita ko naman, ito, kung ano yung sa original, ito rin po yun.
Ayan, oh.
Kaya lang ito sa akin sa inyo. Ito yung patrol ng ano ko.
Ngayon, ito yung mga replika na latag nila, Mamboy, oh. Ayan, oh. Pamili kayo rito. Mamaya, dahil busy pa si Boss Eric, at siyempre may mga customer si Mamboy, para hindi sila malito, mamaya, iisa-isa natin yung presyo nito mga relo to. Pati yung mga super clone ni Mamboy, ha. Oh, like, share, and subscribe, mga tropa pips. Ayan, mga katropa, talagang ito si Mamboy. Talagang the one and only. Talagang kahit saan, talaga dinadayo. Dinadayo talaga ng mga katropa natin. Eh, siyempre, yung mga nasa malayong lugar, at hindi nyo abot, o hindi nyo kayang makapunta rito, eh, pwede naman kayong pumunta sa kanilang page.
Ito pa, yan yung sa ano.
Kay Boss Eric, ayan o, kay Boss Eric Soriano. Puntahan nyo yung kanilang page, ha. Ayan, ibababa ko yung page nila, ayan o. Ayan, nakikita nyo yung page nila, ayan. Puntahan nyo yung mga page nila, ayan. Kung may interesado kayo sa mga latag na relo dito, mga super clone at siyempre ito, yung mga replica.
Yan, 2.8 na lang. Yan yung Japan.
Shoutout mo rito.
Ayan o. Shoutout si Boss John Abad Vlogs. Ito yung page nyo. Ayan ha, pakitulungan nyo mga katropa ha. Ito siya. Ayan yung kanyang page.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, okay. Kami, more on YouTube lang kami. Kasi Ayan. Ayan o, si Bossing umiscore ng relo kay Mang Boy Kaskas.
Ito na pa yun.
Oh.
Ito.
Oh, ayan o. Oh, ayan o.
Ito naka.
Pero hindi na natin pakikita yung mukha ni Sir, ha? Huwag na, huwag na.
Ito na ako.
Huwag na natin pakikita. O, ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, ha?
Ilang unit yan, Mang Boy?
Rolex po yun, yung clone, dalawa.
Dalawang unit na Rolex.
O, Rolex. Ayun po yung sinasabi ko na yung kung ano sa original, eto din po yung kalang, yan lang isang same lang po. Ngayon, kung malakas ang loob nyo, benta nyo ng sundan. Kaya lang, tatago kayo.
Ah, na siyempre naman.
Ah, thank you.
Ayan na, sir, salamat po ha sa pagtangkilik nyo sa mga relo ni Boss Eric at ni Mang Boy. Kaskas. Ayan. Boy, ulitin mo.
Ulitin mo raw.
Hindi nasusunog.
Ah, anong hindi nasusunog? Ito? Oh, talaga hindi nasusunog. Hindi nga rin nga nababasag to eh. Ba, Mang Boy? Kahit hampasin mo to, hindi mababasag, no?
Makikita nyo isda. Pag sinisid nyo, ayan po, Polaroid, gamit ni ano, gamit ni ano.
Polaroid. Ah, saka matibay ito. Kahit hampasin mo, hindi mababasag. No, Mang Boy, no?
Kaysa.
Huwag lang tatamaan.
Palit lang. Benta yan, benta.
Ayan, yung mga relo ni Mang Boy.
Benta nila yan, 6'5".
Ayan, oh. Kita niyo yan, ha?
Una naman ito, benta nila.
Ayan, mga automatic. Ayan, ha?
Magkano?
Pero mamaya, isa-isa natin mamaya yan. Kasi busy pa si Boss Eric eh. Busy sa pagbukas eh.
Benta mo sa inyo ng ano, benta mo sa inyo 10, 12. Kaya lang ang testing dyan, para malaman yung original yan. Ang testing niya yung ano, yung karayom. Yan yung scan.
Ito, pares din, Mang Boy. Ha?
Pero bubuk ito.
Ayan, mga katropa ha. Tag Heuer, Seiko Padi. Ayan, yan yung mga relo ni Mang Boy, yung partner na yan, oh. Ayan.
Ang dinadala.
Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, ha. Ayan, oh. Ngayon, pinakita ko na sa inyo ngayon, pakikita ko sa inyo yung appearance ng bawat relo nila rito. Ayan, oh. Ayan, oh. Tag Heuer, Formula.
Ano kita natin bayad?
Ayan. Tapos ito, Seiko, Padi.
Pag ano, nasa lapag sila.
Auto, divers, Seiko divers.
Nasa lapag.
Seiko divers yan, oh. Ayan, appearance niya, no. Puro mga automatic ito, mga katropa.
Binayaran ba?
Automatic. Oh, shoutout nga pala sa isang customer mo, Mang Boy, ha. Yung kanina, yung bumili kanina, ha. Ah, dumayo pa, purong Cavite, no. Oh, yung isang customer ni Mang Boy dito kanina, yung nakita nyo kanina na bumili, na nagbayad. Magkano binayaran? Magkano binayaran? 22,000. Dalawang unit yun na Rolex, ano? O, shoutout sa inyo, sir, ha. Ah, sana lagi ang tiwala nyo kay Mang Boy. Ito, yan, nakita nyo yan, no?
Ayan ha.
Yung sa iba na dito na, no?
Hindi natin na pepresyohan na mga katropa kasi hindi naman gumalaw yung mga presyo nito mga relo nila Mang Boy saka ni Boss Eric. Ayan.
Eh, yung 500.
Ngayon na mag-walking kayo dito. Paulit-ulit lang lang sinasabi natin, no? Diba?
Eh, 500.
Ayan ah. Di ba, Boss Eric?
Latag wala. Zero. Nasa na ka?
Ayan. Ah, Boss Eric, matanong na ha. Yung Rado, gumalaw ba ang presyo o gano'n pa rin?
Ano pa rin?
Ito yung Rado Diastar, no? Magkano presyo? O, 3,000, yan yung Rado ha.
3,000 pa rin.
O, yan yung Rado na madalas kinakaskas ni Mamboy. Ayan ha, kinakaskas ni Mamboy ang Rado na yan ha.
Ano?
Ayan o. Ano yan, Boss Eric? Automatic ano? Oh, ayan, automatic. Ayan, nakikita nyo. Kakaskas ni Boss Eric. Oh. Ayan ha. Ayan. Oh. Ayan, pinunasan. Oh. Wala kayo nakitang gasgas. Maaari, yung mukha ko nagasgas. Sa kayo daliri ni Boss Eric. Ayan ha. Oh, ayan ha. Rado Diastar, no?
Ang pagbabalik ng Rado Diastar ni Boy Kaskas.
Boy Kaskas. Oh. Ayan na, mga latag nila ha. Ngayon, uulitin natin. Ito, Boss Eric, kasi may mga basher tayo nagtatanong. Peke naman yan. Ano masasabi mo ngayon sa kanila?
Salamat sa inyo.
Yun na lang.
May original bang ano?
Oo, nasa bangketa.
Nasa bangketa?
Oo. Kasi kung gusto niyo ng mahal, eh,
Ay, kung wala kayong magawa sa buhay nyo, bahala kayo sa buhay nyo.
Ayan nga, lagi
May original ba sa bangketa? Tanong, tanong nga sa inyo.
Oo. Lagi na nga nire-reiterate ni Mang Boy eh.
Kung sakasakali.
Ha? Kung gusto niyo, kung may milyon kayo, doon kayo sa mall.
Sa mall kayo bumili, sa Glorieta.
Oo, sa mall, sa Glorieta. Ayan, oh. Ayan ha, mga katropa ha. O, screenshot nyo lang ha, yung trip yung relo.
Apple lang ng mga tao magsuot na Rolex, kaya kahit na replica, bibili sila.
Oo. Oo. Oo.
Eh, ikaw basher ka, wala kang magawa sa buhay mo, bahala ka sa buhay mo.
No. Oo.
Kami naghanap buhay na maayos.
Wala kaming pakialam sa inyo, no?
Wala akong pakialam sa inyo.
Ayan, mga Panerai ha. Hindi ko na sasabihin ng presyo ha. Pumunta na lang kayo dito o kaya i-screenshot nyo, i-send nyo sa kanilang FB page. Ha?
Nag-away ito, nag-away.
Okay, mga katropa ha. Oh, hanggang dito lang tayo sa pwesto ni Mamboy ha. Oh, see you next, mga tropa pips.
Thanks.